Tulad nga ng sabi ko, pag pumasok na yung ulo, pasok na rin pati yung katawan. Eh may bulitas, ayan, sumabit. Talagang sumabit, may bulitas eh. Hello, what's up po sa inyong lahat mga idol. So syempre panibagong araw na naman, kaya panibagong laban na naman tayo sa buhay at nandito tayo ngayon sa may service road. Ayan, nakikipagpatentero na naman tayo dito sa traffic. Sobrang traffic na naman talaga dito sa service road. So pagka ganitong mga traffic, kailangan doble ingat lang talaga tayo pag nagsisingit-singit tayo mga nakamotor. Ayan. May kasabihan nga tayo na kapag pumasok na daw yung ulo, pasok na daw yan pati katawan. Siyempre medyo madulas na kasi yung mga ganun, di ba? <laughs> Ayan, kung mapapansin nyo po dyan, talagang napakaraming motor. Kaya sobrang traffic din talaga. Ayan, marami ring mga four wheels na sasakyan. Kaya ang ginagawa namin dito mga nakamotor, talagang sumisingit-singit lang talaga kasi pag hindi ka sumingit talaga, talagang hindi ka makakapasok ng maaga sa trabaho. Basta importante kapag sumisingit tayo, doble ingat lang din talaga tayo mga idol. Kailangan gamitin natin yung lingon muna bago singit, bago liko, ayan, ganun. Pero mapapansin niyo po yan si kuya na sa harapan niyo, naka-gray ng jacket, may mangyayari sa kanya dyan mamaya kasi ang ginagawa niya, ayan, lumiko na po siya tapos mababangga po siya dyan. Ayan na nga sinasabi ko, ayan, di ba binangga siya ng kotse kasi ang ginagawa kasi ng iba talaga, ang ginagawa talaga ay liko muna bago lingon, di ba? So which is ganun yung nangyari kay kuya, kaya ayan, nadali talaga siya dyan eh. Nadali talaga siya ng kotse, grabe, sobra yan. Naipit pa yung kanyang paa kung mapapansin niyo po sa video natin. Ayan, di ba? So almost halos kasi talaga, halos 80% sa ating mga riders kasi talaga ang ginagawa kasi liko muna bago lingon, kaya prone talaga sa aksidente. So yun mga idol, kailangan pag nagda-drive tayo, doble ingat talaga tayo at lagi tayong magpi-pray sa mga biyahe natin palagi. Yan, so bago tayo sumampa sa ating mga motor, sa ating mga sasakyan, mag-pray talaga muna tayo. Yan po, doble ingat tayo at God bless po sa ating lahat. Alright. Ulitin lang natin ang nangyari dito mga idol ha. Slow mo natin. Ayan po. Example po ng liko muna bago lingon. Ayan, naipit pa yung paa ni kuya dyan kaya sinisinyasan niya na umatras yung kotse. Naku po, BMW pa naman yung isa. So, doble ingat talaga tayo mga idol po. Alright, ride safe po, ride.
Sunset high and our bodies low. Blood rush in the hazy glow. My hands still cold.